PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Damulog sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin sa Panginoon na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Damulog. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 75 Kabanata, ang talata po ay 1. Salamat, O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami tumatawag upang gunitain sa lahat ng oras ang mga gawa mo na kahanga-hanga. Salamat, O Diyos, maraming salamat. Salamat, O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami tumatawag. Sa iyong pangalan kami tumatawag. Salamat, O Diyos, maraming salamat. Salamat, O Diyos, maraming salamat. Upang gunitain sa lahat ng oras ang mga gawa mo na kahanga-hanga. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin, Ama, kami po'y linisin sa lahat naming karumihan. Kami, Panginoon, ay ihatid mo sa katotohanan ng iyong kabanalan. Ang aming panalangin sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming manunubos, mapawi ang lahat naming karumihan. Dasal din po namin sa pagkakataong ito, Panginoon, ang bayan ng Damulog sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Damulog. Maraming maraming salamat po aming pag-asa. Tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. <coughs> Ang ating po pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis sa ika-27 kabanata. Ang talata po ay 30 hanggang 33. Matapos igawad ni Isaac ang kanyang basbas, umalis si Jacob. Siya namang pagdating ni Esau na may dalang usa, niluto niya ito ng masarap at dinala sa ama. Sinabi niya, "Maupo kayo, ama, at kainin ninyo ang dala kong pagkain upang ako'y inyong mabasbasan." "Sino ka ba?" Tanong ni Isaac. "Si Esau po ang inyong panganay." Tugon naman niya. Nanginig ang buong katawan ni Isaac. Sabi niya, "Kung gayo'y, sino ang naunang nagdala sa akin ng pagkain? Katatapos ko lang kumain nang ika'y dumating. Binasbasan ko na siya at tataglay niya iyon magpakailanman." Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagkakataon na nabatid ng nunong Isaac na siya po ay nalinlang. Ano po? Sapagkat dumating ang panganay na anak, ang totoong Esau. Ano po?
At sa kanyang pagdating, niluto niya ng masarap. Ano po? Yung kanyang nahuli, yung kanyang dalang usa, at kanyang dinala ito sa kanyang ama. Sabi niya, "Ama, upo kayo, kainin ninyo itong dala kong pagkain upang ako'y inyong <laughs> mabasbasan." Alam niyo po, samantalang tayo ay nagpapasalamat, ako po ay nagpapasalamat dun sa pagkakataon na ipinaghanda ng mga anak yung kanilang mga magulang, yung kanilang ama, ng makakain. Pero medyo may kurot ng konti <laughs> dun sa nang ako'y inyong mabasbas. Kumain na kayo para pagkatapos nyo kumain, mabasbasan nyo na ako. Samantalang ito po, iniisip ko lang, ano po, hiningi ni Nunong Isaac sa kanyang mga anak. Eh di para sa kanila, normal na lang siguro ito. Pero para po sa isang ama na katulad ko, medyo may nararamdaman ako kirot na ang habol ng aking anak ng pagkakaloob sa akin ng makakain, eh para mabasbasan ko na siya. Alam niyo po, samantalang ang paggawa ng mabuti para sa magulang ay isang kahanga-hanga na katangian, eh, parang hindi po yata magandang suhol <laughs> ang paggawa ng mabuti para sa mga magulang. Ano po? Naalala ko lang, <clears throat> nung pagkakataon po ng aking nanay, eh, nabubuhay pa at ako siguro mga nasa 12, 13 years old. Ano po. Batid ko na kapag sinunod ko ang utos ng nanay ko, pagka may hiningi ako, <laughs> ibibigay sa akin. <laughs> Kaya alam nyo, kahit noong mga pagkakataon kasi na nung naunang mga panahon, bata pa ako, ang sama-sama ng kalooban ko na yung mga kalaro ko sa labas, naglalaro, ako, naggagata ng nyog <laughs> para sa hibok-hibok. <laughs> Sama-sama ng loob ko noong bata ako. Pero nung lumaki na ako, na naisip ko kung paanong Ang nanay ko, bumabait <laughs> kapag sinusunod ko yung mga sinasabi niya. Naisip ko na, maglilinis lang pala ako ng bahay. <laughs> No? Maghuhugas lang pala ako ng pinggan, no? Magtitiklop lang pala ako ng damit. Naisip ko na <coughs> kung ano yung mabuting bagay na gagawin ko para ipang susuhol ko <laughs> dun sa pagpapaalam ko ng kung ano gusto ko, maglaro sa labas o pumunta sa mga lola ko. <laughs> Ngayon po na ako isang ama na, binabalikan ko to. Samantalang ako ay natatawa, naawa ako sa nanay ko dahil iniisip ko, niloloko ko nanay ko. Pero naisip ko din naman, sinusunod ko naman kung ano yung gusto niya. Eh de, bawi, ano lang, bawi-bawi lang kami, no? <laughs> Pero hindi ba masarap o maganda na ang tinatanggap mo o ang tinataglay mo na kaloob ay galing sa puso na may pagmamahal? Mga kapatid, ito po yung samantalang ito pong ating tinatalakay patungkol doon sa pagkakaloob ng basbas sa magkapatid na Esau at Jacob. Nais ko pong, ako po'y naniniwala na nais ng Panginoon na ito'y maging maliwanag. <clears throat> Kasi may isang pagkakataon na tinuruan ako ng Panginoon. <laughs> Maliit pa po si Brian. Siguro, hindi naman maliit. Bata pa si Brian. Siguro mga 12 or 13 years. Pagdating ko doon sa bahay ng mga tiyahin ko, saan siya mas madalas <laughs> magstay. Sabi ng Panginoon sa akin, magpatimpla ka ng kape. Sabi ko, nako, hindi ho ako kahit kailan nag-utos <laughs> na magtimpla ng kape ang anak ko. Magpatimpla ka ng kape. Sabi ko, huwag na po, ako na lang. Hindi niya alam kung ano yung timpla ko. Sabi ng Panginoon, ituro mo. Kaya, parang may ginagawa yata sa nagsusulat o ano. Sabi ko, timpla mo ako ng kape na. Sabi niya, tumingin siya sa akin. Ako po? Sabi ko, oh, wala man dito si Lemuel, ikaw lang alam ko na nandito. <laughs> <laughs> Sabi niya, paano po? <laughs> Kasi first time niya at first time ko rin mag-utos sa kanya, titimpla ako ng kape. Sabi niya, paano po? Sabi ko, lagyan mo ng isang kutsarang kape at 2 kutsaritang asukal. Okay. Huwag mong pupunuin yung tubig. Kulang konting puno. Huwag mong punuin para mahalo mo ng maayos. Alam niyo po, nakita ko na yung pagkagulat niya at hindi siya komportable kasi first time. Alam niyo po ang sabi ng Panginoon sa akin habang pinagmamasdan ko yung anak ko. <laughs> Parang may kung anong pumasok sa katawan niya <laughs> dahil hindi siya mapakali at parang hindi niya rin maisip na uutusan ko siyang magtimpla ng kape. Sabi ng Panginoon sa akin, kung gusto mo na matuto ang iyong anak na gumawa ng mabuti para sa iyo, turuan mo. Sabi ko, hindi ba po pwedeng <laughs> likas na lang yun? Lumilikas na lang. <laughs> Itinuturo po, mga kapatid. Kaya po ito, ako'y naniniwala na kayo po ay nakikinig. <clears throat> Kayo po ay magulang. May mga anak kayo. Simulan niyo pong turuan ang inyong mga anak na gumawa ng mabuti para sa inyo. Hindi po ito child abuse. <laughs> Maniwala. Huwag niyo naman. Huwag naman kung ano yung mga naalala ko yung may mga anak na nagkukwento. Inaalipin sila ng kanilang mga magulang. Hindi naman po ganun yung nais ng Panginoon na ipagawa sa atin. Ano po, hindi naman po pang-aalipin sa mga anak. Kung hindi, yung pagtuturo na, uy, ipakita natin na matapos nilang gawin yung iniutos natin, may kagalakan sa ating puso at may pagpapasalamat tayo para sa kanila. Alam niyo po, Naalala ko yung isang pagkakataon na ako ay nag-aral sa isang counseling program na sabi niya, may mga Kristiyano na hirap na hirap magtiwala sa Diyos bilang Ama kasi may problema sila sa tatay nila. <laughs> Meron pong isang babae doon sa counseling program namin ang nag-testify na ayaw niyang magpaligaw. Ayaw niyang magka-boyfriend. Tapos, nung binabalikan, nung inalam kung bakit, bata pa lang sila. Nasa tiyan pa siya, sinapupunan pa siya ng nanay niya. Iniwanan sila ng tatay niya. <laughs> Sa sinapupunan pa lang, nakaranas na siya, nabatid niya na yung pagtakwil. Yun yung kanyang naramdaman, na itinakwil siya ng kanyang ama. At mula noon, ayaw niya sa mga lalaki. <laughs> Galit siya sa mga lalaki. Na hindi niya maintindihan kung bakit na habang lumalaki siya, may question siya sa sarili niya. Sabi niya, hindi naman ako tomboy, babae po siya. Hindi naman ako tomboy, sabi niya. Bakit? Bakit ayoko sa mga lalaki? Bakit hindi ako komportable, no? Ayaw niya may naliligaw sa kanya, no? Meron palang umaaligid sa kanya. <laughs> Nanggigigil na siya. Nasabihan niya na agad na hindi, no? At doon po, sa session na yun lumabas yung kanyang hinanakit, kanyang hinaing sa kanyang tatay. Mga kapatid, ang pagiging ama ay isang responsibilidad na ipinagkatiwala ng Panginoon para sa kanyang mga anak. At alam niyo ba na ang pagiging ama ay pagkakataon para salaminin ang ating amang sumasalangit para sa ating mga anak dito sa sanlibutan. Kaya ang akin pong panalangin, katulad ng pagtuturo ng ating amang sumasalangit ng maayos na pamamaraan, si Jesus Christ po ay naging napakagaling na estudyante ng ating ama. Ano po, lagi niya sinasabi doon sa kanyang mga katuruan, yung ginagawa ko, yung nakikita kong ginagawa ng tatay ko.
Patunay po ito na naaral niya kung ano yung kalooban ng Panginoon para sa kanya. Mga kapatid, pagkakataon natin ito para ganapin ang kalooban ng Diyos, para pagpalain ang ating mga anak at para tayo'y maging halimbawa para sa kanila. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na patuloy na nagkakaloob ng kaliwanagan. Maraming salamat sa inyong salita na kami ay inihahatid sa katotohanan ng hindi lang paglilingkod sa inyo, kundi pagtuturo sa mga susunod na saling lahi ng ayon sa inyong dakilang kalooban. Ang amin pong panalangin, kami po'y patuloy mong kalooban ng karunungan kung paanong aming maipagkakaloob sa kanila yung mga aral na aming tinatanggap galing sa iyo. Ipahintulot mo rin, Panginoon, na magkaroon kami ng ibayong kauhawan sa iyong salita sa ganitong paraan. Maisali namin sa kanila yung pagnanais na mabatid at maunawa ang iyong dakilang kalooban. Maraming maraming salamat. At excited kami, Ama, sapagkat nababatid namin na hindi kami malilinlang sapagkat ang iyong katotohanan ang mananahan sa aming puso at kaisipan. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Damuno sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay magkaroon ng unawaan, ng patawaran, magkaroon ng pagkakaisa. Maging dahilan kung bakit sa pangunguna ng Santong Espiritu ay maitatag ang altar para sa aming Panginoong Hesukristo. Maging dahilan nito kung bakit makapaghahandog ng pagsamba, pagpupuri, at pasasalamat sa iyong dakilang pangalan. We declare the fire of revival sa bayan ng Damuno. At ang aming panalangin dumaloy sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo ang mga lugar na ito at hayaan mong dumaloy ang kaluwalhatian. We declare blessings will overflow. At hayaan mong dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ang aming panalangin, Panginoon, maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country.
And to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin, Panginoon, yung mga training agencies na meron kami, katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific Institute Studies International. Lord, ikaw yung patuloy na magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang tunay maipabatid ang iyong katotohanan to the rest of the world. Gayon din ang aming panalangin para sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po, Panginoon, ang magkaloob ng kapangyarihan na maganap nila ang iyong dakilang kalooban. As we also pray sa aming mga OFW na tinawag mo bilang overseas Filipino witness, hayaan mo sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray sa aming tagapanguna sa aming bayan, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. And we declare yung pagkilala sa aming Panginoong Yesus bilang tagapagligtas. We also declare, Panginoon, yung blessings mo sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang maidulog at mailapit sa iyong banal na harapan. Katulad ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Pahintulot mo, Amang Diyos, ang apoy ng iyong kapangyarihan sa aming paghahatid ng iyong kalwalhatian sa mga bansa. And by faith, we declare the fullness of the benefit of the cross of Calvary for your glory alone. Maraming maraming salamat. At inaangkin namin, tinanggap namin ang kapupunan sa lahat naming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon. As we also declare peace over Israel and the fire of revival sa US, sa South Korea, sa Brazil, at sa Russia. We give you the highest praise as we claim our prayers in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Kaya niyo po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan.
I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.